Araling Panlipunan 4, Quarter 3, Week 5. Matatag Curriculum. Kasanayan, nasusuri ang papel ng pamahalaan at mga programang pangkalusugan, pang-edukasyon, at pangkapayapaan. Naiisa-isa ang mga programa ng pamahalaan sa pangkalusugan, pang-edukasyon, at pangkapayapaan. Para sa nilalaman, serbisyo ng pamahalaan batay sa Pambansang Badyet ng Pilipinas 2023, Serbisyong Panlipunan. Integrasyon, Quality Education, Good Health and Well-Being, Mabuting Pamamahala, Edukasyon sa Kapayapaan. Para sa balik-aral, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano ang ibig sabihin ng serbisyong panlipunan? Tama! Ang serbisyong panlipunan ay mga programa o tulong na ibinibigay para sa kapakanan ng mga tao sa isang komunidad. Ano ang tatlong kagawaran ng pamahalaan na nagbibigay ng serbisyong panlipunan? Mahusay! Ang Department of Health, Department of Education, at Department of Justice and Defense. Para sa paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. Sa pamamagitan ng isang laro, paunahan na magtala ng mga programa ng DepEd, DOH at DND base sa inyong nalalaman. Sa pasaporte, isulat kung ano ang inyong gustong malaman tungkol sa mga programa ng mga kagawaran ng pamahalaan na nagbibigay ng serbisyong panlipunan. Narito ang mga pasaporte. Pasaporte ng DepEd or Department of Education, DOH o Department of Health, at DND or Department of National Defense. Ating talakayin ang serbisyong panlipunan, mga programa ng Kagawaran ng Pangkalusugan o DOH. Una, Universal Healthcare Program. Layunin nitong tiyakin ang abot-kayang serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng Pilipino.
Philippine Acceleration Action Plan for Tuberculosis o PAAP-TB. Tinututukan ang eliminasyon ng tuberculosis sa bansa mula 2023 hanggang 2035. Pangatlo, Adolescent Health and Development Program o AHDP. Nagbibigay ng suporta sa kalusugan ng kabataang may edad 10 hanggang 19 na taon. Aedes-Borne Viral Diseases Prevention and Control Program. Nilalabanan ang pagkalat ng mga sakit na dala ng lamok tulad ng dengue at chikungunya. Barangay Nutrition Scholar o BNS Program. Naglalaan ng pagsasanay sa mga tagapagtaguyod ng nutrisyon sa mga barangay upang labanan ang malnutrisyon. Narito naman ang serbisyong panlipunan, mga programa ng Kagawaran ng Edukasyon sa DepEd. Una, Education for All o EFA Program. Sinusuportahan ang layunin ng edukasyong pantay-pantay para sa lahat. Pangalawa, School-Based Feeding Program o SBFP. Layuning mapabuti ang nutrisyon ng mga mag-aaral sa pampublikong paaralan. Pangatlo, Adopt a School Program. Nagpapalakas ng pakikipagtulungan ng sektor pribado sa pagpapabuti ng mga pampublikong paaralan. National Reading Program. Nagtutulak sa literacy o pagbabasa sa mga mag-aaral, partikular sa mga elementarya. Alternative Learning System o ALS. Nagbibigay ng pagkakataong makapag-aral ang mga out-of-school youth at matatanda. Narito naman ang mga serbisyong panlipunan, mga programa at kagawaran ng Tanggulang Pambansa o DND. Una, Modernization Program ng AFP. Pinopondohan ang modernisasyon ng mga kagamitang militar. Disaster Preparedness Program. Tinututukan ang paghahanda sa mga natural na sakuna.
National Defense Strategy. Layunin nitong tiyakin ang pambansang seguridad at integridad ng teritoryo. Civil Military Operations. Naglalayong palakasin ang ugnayan sa pagitan ng mga sibilyan at militar. International Defense Collaboration. Nakikipagtulungan sa ibang bansa upang mapanatili ang rehiyonal na kapayapaan. Para sa pinatnubayang pagsasanay, hanap, usap, kalap. Pinagtambal upang magsuri. Hahatiin ang inyong klase sa tatlong grupo. Maghanap ka ng iyong magiging kapareha. Mag-uusap kayo hinggil sa gawain. Matapos kayong mag-usap, kalapin ang sagot ng inyong kapwa mag-aaral at kung sino ang may mas parehas na sagot ay magsasama-sama. Sa ganitong paraan, napapalutang ang kaisipang dapat mong maunawaan na pinagtibay ng pakikinig, pagtanggap at pagpapasya. Punan mo ng sagot ang talahanayan. Para sa Group 1, ano ang dahilan kung bakit ang pamahalaan ay nagbibigay pansin at aktibo sa pagtugon sa pangangailangan ng mamamayan na mapanatili ang kanilang kalusugan? Ano-ano ang iba't ibang programang pangkalusugan ng pamahalaan? Magbigay ng 5. Para sa ikalawang grupo o Group 2, paano nakikibahagi ang inyong paaralan sa pagpapaunlad ng antas ng edukasyon sa buong bansa? Magtala ng mga programa ng paraheliya sa edukasyon. Para sa Group 3 o ikatlong grupo, paano binibigyan ng proteksyon ng pamahalaan ang buhay, ari-arian at kaligtasan ng bawat mamamayan? Magbigay ng halimbawa ng programang pangkapayapaan. Para sa paglalapat at pag-uugnay, pangkatang gawain. Tanong, paano natin matutulungan ang pamahalaan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mamamayan?
Kunwari, ikaw ay isang kalihim ng isa sa mga kagawaran ng Pilipinas sa DepEd, DOH o DND. Maghanda ng isang talumpati at ipahayag kung paano matutulungan ang mga mamamayan at matugunan ang kanilang mga pangangailangan sa pamamagitan ng paglikha ng programa para sa iyong kagawaran. Pangalawa, kunwari isa kang artista. Gumawa ng isang advertisement at iendorso ang programa ng DepEd, DOH at DND upang higit na matugunan ang mga pangangailangan ng mga mamamayan. Pangatlo, kunwari ay isa kang mang-aawit. Gumawa ng isang jingle na naglalaman ng mga programa ng mga kagawaran ng pamahalaan na nagbibigay ng serbisyong panlipunan. Panuto, sa paggawa ng gawain, isaalang-alang ang pamantayan ng rubric. Narito ang pamantayan: kabuluhan, kalinawan ng paglalahad, at paglalahad. Para sa pabaong pagkatuto, balikan muli ang mga napag-aralang konsepto tungkol sa mga serbisyong panlipunan ng pamahalaan sa mga mamamayan at punan ng mga kaisipan ang mga kahon. Narito ang mga kahon na pupunan. Mga programa ng DOH, DepEd at DND. Atin na itong sagutan. Para sa DOH, ang mga programa nito ay Botika ng Barangay, Breastfeeding Program, Cancer Control Program, Child Health, Dental Health Programs, Ligtas Tigdas, National Mental Health Program, Natural Family Planning, TB Control Program, Rabies Control Program, Newborn Screening, Doctors to the Barrios at marami pang iba. Sumunod naman ay ang DepEd. Narito ang mga programa nito. Edukasyon para sa Lahat o Education for All, EFA, Adopt a School Program, GASTPE o Government Assistance to Students and Teachers in Private Education, TXPR, pagkamit ng 1:1 textbook to pupil ratio, School Feeding Program, Career Guidance Program, Gulayan sa Paaralan, at marami pang iba.
Para naman sa DND, ang kagawaran ay malapit na nakikipagtulungan sa Hukbong Sandatahan ng Pilipinas o AFP upang harapin ang iba't ibang mga hamon at banta sa pambansang seguridad. Para sa pagninilay sa pagkatuto, sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Isulat ang inyong sagot sa loob ng kahon. Ano ang naranasan habang ginagawa ang mga gawain sa pagkatuto? Ano ang naramdaman nang nalaman ang iba't ibang serbisyong panlipunan ng pamahalaan at mga kaakibat na mga programa? Isulat ang tama kung ang bawat pahayag ay wasto at mali kung hindi naman. Una, ang National Defense Strategy ng DND ay tumutok lamang sa pambansang kaligtasan at hindi sa mga sakuna o digmaan. Pangalawa, ang Barangay Nutrition Scholar o BNS program ay naglalaan ng pagsasanay sa mga tagapagtaguyod ng nutrisyon upang labanan ang malnutrisyon sa mga barangay. Pangatlo, ang Philippine Acceleration Action Plan for Tuberculosis o PAAPTB ay nakatutok rin sa paglaban sa COVID-19. Pang-apat, ang Universal Healthcare Program ng DOH ay naglalayong tiyakin ang abot-kayang serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng Pilipino. Panglima, ang National Reading Program ay naglalayong matulungan ang mga guro at magulang upang mapaigting ang literacy sa mga mag-aaral. Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, mali. Pangalawa, tama. Pangatlo, tama. Pang-apat, tama. At panglima ay tama. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na pumili kung saan ka magtatrabaho, alin sa tatlong kagawaran ng pamahalaan ang pipiliin mo? Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Paano nakakatulong ang mga programa ng Kagawaran ng Pangkalusugan o DOH sa pagpapabuti ng kalusugan ng mga Pilipino?
Mahusay! Ang mga programa ng DOH ay nagbibigay ng mga serbisyo tulad ng bakuna, pangangalaga sa mga buntis, at mga kampanya laban sa mga sakit upang mapabuti ang kalusugan ng mga Pilipino. Ano ang mga pangunahing layunin ng mga programa ng Kagawaran ng Edukasyon o DepEd para sa mga mag-aaral sa bansa? Mahusay! Layunin ng DepEd na magbigay ng dekalidad na edukasyon, tiyakin ang pagkakaroon ng mga guro at kagamitan, at tulungan ang mga mag-aaral na maging handa sa hinaharap. Paano tinutulungan ng mga programa ng Kagawaran ng Tanggulang Pambansa o DND ang bansa sa pagpapanatili ng pambansang seguridad? Mahusay! Tinutulungan ng DND ang bansa sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga puwersang militar at pagtatanggol laban sa mga banta sa seguridad, tulad ng mga terorista at mga natural na kalamidad. Ano ang mga benepisyo ng pakikipagtulungan ng sektor na pribado sa mga programa ng pamahalaan sa pamamagitan ng Adopt a School Program? Mahusay! Ang pakikipagtulungan ng sektor pribado sa Adopt a School Program ay nagbibigay ng dagdag na suporta at kagamitan sa mga paaralan, tulad ng mga aklat, silid-aralan, at iba pang pasilidad na nakikinabang ang mga mag-aaral. Paano nakakatulong ang mga programa ng pamahalaan sa pagpapabuti ng kalusugan, edukasyon at seguridad ng mga mamamayan? Tama! Nakakatulong ang mga programa ng pamahalaan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga serbisyong pangkalusugan, edukasyon at seguridad na tumutugon sa mga pangangailangan ng mga mamamayan. Panuto, gumuhit ng isang logo na nagpapakita ng iyong serbisyong panlipunan. Ibigay ang paliwanag tungkol sa disenyo ng iyong logo.
Para sa pagsusulit, tukuyin ang ahensya na inilalarawan ng sumusunod na pahayag. Isulat sa patlang ang katumbas na letra ng mga ahensya ng pamahalaan. DOH, Kagawaran ng Kalusugan; DepEd, Kagawaran ng Edukasyon; at DND, Kagawaran ng Tanggulang Bansa. Una, nagbibigay ng libreng edukasyon. Pangalawa, nagbibigay ng libreng bakuna. Pangatlo, tinitiyak na ligtas ang mga mamamayan sa kapahamakan. Pang-apat, nagbibigay ng libreng pagkain sa mga mag-aaral. At panglima, naglalaan ng mga serbisyo para sa mga pasyenteng may cancer. Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, DepEd. Pangalawa, DOH. Pangatlo, DND. Pang-apat, DepEd. At panglima, DOH. Sabihin ang inyong opinyon o damdamin tungkol sa sumusunod na sitwasyon. Pagsusuri ng mga programa ng pamahalaan. Mga programang pangkalusugan. Mga oportunidad para makapag-aral ang lahat. Serbisyo sa pagpapanatili ng kaayusan sa bansa. Mga serbisyo ng mga pampamahalaang ospital.